Good morning. Good morning, mga muning. Ang aga nyo nagkain na. Paglabas ko guys, nandito sila. Ay, ayun, pinakain ko sila guys. So, dalawa na naman yan sila nagpaampon guys. Ito, 3 araw na. Ito kahapon lang. Pero nagulat ako guys, ngayon pagising ko, paglabas ko, nandito siya natulog. Kaya binigyan ko sila ng pagkain. Yung alaga ko nandun sa labas. Ay, sa loob. Ito, hindi to sa amin guys. Ko alam bakit nandito tong mga ito. Siguro nagustuhan nila dito. Ano ulam niyo, Muning? Ah. Ano ulam niyo, Muning, ha? Ah, ba't gustong gusto niyo dito? Ah. Yun lang guys. Maraming salamat. Cute nito guys. Oh. Puti itong cute nito. Kulay puti lahat siya. Kasi may sugat yung tenga niya guys. Oh. Ginagamot ng asawa ko. Cute nila oh.